Kung guard skills ang usapan, walang kayang pumantay kay Kyrie Irving dyan dahil galing mismo sa maraming gwardya sa N B A, siya ang pinakamahirap ngayong bantayan. At mula sa kanyang ball handling at clutch shooting, marami siyang mga bata o kahit veteranong sa depensa ay pinahirapan. Kaya naman sa mahigit isang dekada niyang karera sa N B A, hanggang ngayon ay siya ay kinatatakutan. At nang mapunta pa siya sa Dallas, mas nag-level up pa ang consistency na kanyang pinapakita. Averaging twenty-five, five and five in fifty percent shooting at forty-seven percent sa three-point area, walang duda na siya isa sa mga bumubuhat ngayon sa kanilang prangkisa. At kung hindi nga lang siya injury prone talaga, mas magiging consistent pa sana ang kanyang pagdodomina. Dahil kapag isang healthy Kyrie Irving na ang may hawak ng bola, ihanda mo na ang camera dahil susunugin niya kahit na anong klaseng depensa. Kaya sa video ito, pag-usapan natin ang pag-angat muli ng kanyang karera, kung paano siya hanggang ngayon gumagawa ng ingay sa liga, at kung paano niya suportahan ang legasiya ni Luka. Ito ang kwento ni Kyrie Irving.
And it's Kyrie with the alley-oop finish from
Sa nakaraang taon, nakatungtong ang Dallas sa N B A Finals at ngayon isa rin sila sa mga legit na contenders sa kanilang komperensya. And no small thanks kay Kyrie at sa kanyang pinapakita. Dahil bukod sa ball handling niya, ang isang aspeto ng kanyang laro na madalas hindi mapansin ng fans at ng media ay ang consistency niya sa three-point area. He is now shooting forty-seven percent sa tres ngayon sa liga. At tingnan nyo na lang kung gaano kahirap ang mga attempts na pinupukol niya. Kaya ang almost fifty percent na yun ay nakakamangha talaga. Pero bukod sa mga pull-up threes ng kanyang movement off the ball, ang isa pang pamatay sa kanyang opensa. Like Curry, Thompson and Buddy Hield, isa si Irving sa mga pinakamatinik na off-ball players ngayon sa liga. Tingnan nyo na nga lang sa play na ito kung paano niya gamitin to perfection ang screen ng kanilang sentro. At pagka-handoff sa kanya ng bola, alam na niya kung anong kailangan niyang gawin para pagpagin ang kaharap niyang depensa. At dahil nga sa reputasyong nabuo ni Kyrie sa pagdadala ng bola, ito ang nakatulong sa kanya para magkaroon ng mga opening sa three-point area. Tulad sa play na ito kung saan isang elite na gwardiya ang kaharap niya. Isang quick jab lang ang kailangan niya para lituhin ang depensa at magkaroon ng sapat na espasyo para iangat ang bola. At epektibo lang yan dahil alam ng lahat na si Kyrie ang pinakamatinik na ball handler sa history ng liga. At kailangan nilang respetuhin kahit na ang maliliit na movements na kanyang ginagawa. His mind and body coordination ang talagang nakakamangha. Dahil kahit na anong sitwasyon ang ibigay sa kanya, meron siyang baong galaw para parusahan ang depensa. At hindi pa nga natin napag-uusapan ng bagsik niya sa mid-range area. ten to eighteen feet sa court yan ng balwarte niya. At sa oras na makatungtong siya dyan, asahan mo na ang kanyang patented na one hundred at push shots ang inyong makikita. Tulad ng ginawa niya sa harap ng seven-footer na si Jokic, beating the buzzer para ipanalo ang kanilang prangkisa. And do take note, offhand pa niya ang gamit niya. At tingnan nyo rin sa play na ito. Crossover lang ang kailangan niya para maiwanan ang primary defender niya. At kahit na apat na ang nag-collapse sa shaded area, nagawan pa rin niya ng paraan para ipasok ang kanyang tira. At ang isa pang underrated na parte ng kanyang opensa ay ang lakas ng upper body niya. Dahil kung dikdikan sa poste ang labanan, hindi rin siya magpapatalo dyan. At kahit na mas malaking gwardiya pa ang ilagay sa kanyang harapan, kaya niyang itulak yan ng hindi man lang nahihirapan. Kaya bottom line, mapa-finesse o hard-nosed basketball ang usapan, hinding hindi maiwanan ang kanyang pangalan. At nagagawa niya yan playing alongside the ball-dominant guard na si Luka. At nakikita niyo naman kung gaano rin ka-epektibo ang finishing niya. Dahil kahit kanan o kaliwang kamay ang gamit sa kanya ay wala yung problema. At kaya rin niya magmaniobra sa ere para maiwasan ang depensa. And ang pinaka-espesyal sa kanya, nandyan man o wala si Luka, consistent ang mga numerong kanyang kinakamada. Kaya ang magiging problema na nga lang ng Dallas ngayon kapag nagsabay may injure silang dalawa. Tulad sa parte ng season ngayon kung saan parehong wala si Irving at si Luka.